Ang 37-year-old na si Angela Brower na mula sa Memphis ay nag-post ng nakakashock na litrato ng domestic violence sa Facebook. Kailan lang ay nakipaghiwalay si Angela sa kanyang boyfriend ng 6 na buwan dahil siya ay verbally at physically abusive. Noong May 18, nagpunta ang lalaki sa bahay ni Angela para kunin ang kanyang kagamitan, pero inatake niya si Angela na na-knock out sa lakas ng suntok. Nagising siya at nalaman na patuloy lang sa pambugbog sa kanyang lalaki habang nawalan siya ng malay. Ayon kay Angela, nagkamali siya sa pakikipagbalikan sa lalaki. Pero hangga't hindi natin nararanasan ang ganitong sitwasyon ay hindi natin maiintindihan kung bakit bumabalik sa abuso ang mga biktima. Pinost niya ang mga litratong ito para mapaalala sa mga tao ang katotohanan ng domestic violence. Dumaan na siya sa reconstructive surgery para maayos ang kanyang mukha, pero matatagalan pa bago maaayos ang kanyang emosyonal at mental na pinsala.